What's up mga bro at welcome back dito sa ating YouTube channel. At syempre mga bro, meron na namang mahinang nilalang ang nag-comment about dito sa post natin sa Rusi mga bro. So kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe dahil marami pa tayong pag-uusapan about dito sa Rusi motorcycle. So ang sabi niya, huwag ka na mga tuwiran, mahina po talaga yan at matakaw sa gasolina. So yun yung sabi niya dito sa comment mga bro. So gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na meron din naman siyang point, no, or tama naman yung sinasabi niya. Dahil merong motor si Rusi motorcycle mga bro na matakaw talaga sa gasolina. So experience ko yan ha. Totoo yan na sinasabi ko dahil nga na-experience ko yan sa Rusi motorcycle. Dahil ako mismo nakapagmaneho or noong nagtrabaho pa tayo sa Rusi mga bro, ay talagang Uh, nasaksihan ko or nalaman ko talaga yung totoo na yung Rusi na meron talaga silang motor na matakaw sa gasolina. Example, yung Rusi Passion one two five, no? So yung mga scooter na Gala one two five ng Rusi, yung mga old na Rusi na scooter, no mga bro. So yun yung matatakaw talaga sa gasolina mga bro. So experience natin yan. Dahil talagang Uh, nakapag-drive tayo ng Rusi na gano'n na scooter. So hindi ko naman yan masabi na yung Rusi lang talaga yung matakaw sa gasolina. So meron din namang branded na matakaw talaga, matakaw rin sa gasolina, no? Yung tulad nung nakuha ko ng motor na Beat. So yung Beat na, yung Beat na one ten. So ang pagkakaalam natin dito is matipid talaga sa gasolina. So yun nga lang, second hand lang yung nakuha ko ng motor. Kaya pinaayos ko, yun, tumipid siya. Ganon din naman si Rusi motorcycle mga bro. So kailangan lang natin siyang ipatono kasi minsan na taon tayo mga bro na meron talagang motor or si Rusi na matakaw sa gasolina. At meron ding sobrang tipid mga bro si Rusi motorcycle. Kung sino man yung merong motor dyan, lalong-lalo na yung M P one ten ng Rusi mga bro, yung old model na one ten mga bro. Yun yung pinakamatipid sa lahat mga bro ng Rusi, no? Yung mga old model na yon. Pero ngayon mga bro, yung Rusi motorcycle, meron din silang mga matitipid na na motor na sa gasolina, lalong-lalo na yung mga F I nila. So syempre mga bro, sa bago pa lang, meron talagang hindi inaasahan na pangyayari, no? So kaya nga si Rusi ay nag-upgrade siya sa mga lahat ng unit nila. Kaya ngayon, siguro wala na akong feedback na uh, negative feedback sa Rusi mga bro na matakaw sa gasolina yung Rusi. Kasi nung dati yung uh, Rusi nila na mga scooter ay talagang nag-upgrade na sila, nag-F I na sila mga, mga bro. Kaya naging matipid na sila sa gasolina. So syempre di natin maiiwasan yan. So to, totoo rin naman yung sinasabi ng nag-comment sa atin na si Rusi ay matakaw sa gasolina, pero hindi lahat ng motor ni Rusi mga bro. So meron lang mga iilan na motor na matakaw sa gasolina. Yun nga yung sabi ko na minsan kailangan nating ipatono yung karburador or kailangan nating ipaayos dahil nga minsan wala sa tono yung paggawa nito. So syempre mga bro, uh, talagang napakaganda rin naman ng Rusi dahil nga pangmasa yung kanyang presyo mga bro. So kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe dahil marami pa tayong update about dito sa motor mga bro.